Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's video, first time ko po ulit gagawin na gumawa ng long form video. Yun nga pala yung ginagamit ko na stand and then lagayan ng camera ko kapag gumagawa ako ng content dito sa harapan. At may dumating nga pala si Kuya Chua, bali inaalok niya ako na kumuha ng mga binusa. Hindi ako sa kanya nakakakuha tuwing pumupunta siya, lalong lalo na nung ako'y naaksidente at nahiga. Medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakakakuha sa kanya. Dahil tuwing pumupunta rito si Kuya Chua ay palagi akong walang budget. O mga kasarap, yun talagang totoo. Dahil simula nang maaksidente ako ay medyo naging G tayo dahil nga sa mga gastusin natin sa ospital at saka sa mga gamot. Bali kinausap ako ni Kuya Chua, nag-usap kami na kung pwede eh consignment. Ibababa niya muna yung mga binusa and then babalikan na lang niya. So ayun mga kasarap, yung mga binaba ni Kuya Chua, katulong niya yung anak niya. Sabi ko naman kay Kuya Chua, kung magkaroon man kako ko ng budget, eh i-GCash ko na lang. Pero kako sa ngayon talaga kako Kuya Chua ay wala akong budget para kumuha ng binusa. Pero pumayag naman si Kuya Chua, nilista na lang niya yung lahat ng kukuhanin and then nilista niya yung number kung saan ko pa pwedeng isend yung bayad sa mga binusa. Kasama nga pala ni Kuya Chua yung anak niya. Dati ang nagdadala ng binusa sa akin eh si Daddy, yung biyenan ni Kuya Chua. Pero dahil wala na si Daddy ay naging si Beng na lang yung asawa ni Kuya Chua at saka yung anak niya. So ngayon si Beng, hindi ko alam kung nag-work siya o nasa bahay lang. Bali yung asawa na lang ni Beng ang nagdadala ngayon. Ito nga si Kuya Chua kasama yung anak. Siguro walang pasok yung anak ni Kuya Chua. Kung makikita nyo mga kasarap, ito yung lagay ng harapan ng aking tindahan. Medyo wala kaming binusa kaya di masyadong napapansin dahil yung mga biyahero ay laging hinahanap sa akin yung mga binusa. Mayroon nga palang fish cracker na ibinigay sa akin at saka ito ikinakabit na. Pinakabit ko na kay Nene kasi hindi ko kayang ikabit dahil kapag ka sumasampa ako sa upuan eh nahihilo ko. Kaya yung pagkakabit ng binusa eh nagpatulong na lang ako sa kapatid ko kay Ella. Total naman eh tapos na siya magluto. Tumulong na lang ako sa kanya, kaya ko namang abot-abot na lang sa kanya yung mga binusa. Ayun mga kasarap, inuna ko dyan yung mais, sinunod ko yung mani na walang balat, and then yung mani na may balat, butong pakuan, tsaka meron dyang beans. Hindi lang siya nakapagdala ng mga sweet at saka yung tinatawag ko na itlog ng butiki kung tawagin, tsaka kung ano-ano pa ng mga binusa, macaroni, yung macaroni chicharon. So habang nagkakabit kami niya ng kapatid ko na si Ella, ang nagbebenta dyan eh si Genggeng at nasa kusina naman si Nene. Medyo nahirapan kami ngayon magbenta kasi nga yung sa harapan, si Genggeng kasi medyo nahihirapan siya kapag ka yung mga ino-order eh may mga gutal-gutal, lalo pat sira yung calcu namin. Oo, nasira yung calculator namin, di ko alam kung ano nangyari, kung nabaksakan ba ng sabaw o nalaglag. Pero ginagamit namin ngayon pagka nagtutuos eh cellphone. Pero kung maliliit lang naman ang amount eh kaya naman natin tuusin yan. Kaya lang nahihirapan lang tayo kapag ka medyo may mga gutal-gutal. Kaya katulad nito si ate, bumili siya. Bumili siya ng ulam na take out and then bumili siya ng tubig. Pagkatapos ay bumili na rin siya ng butong pakwan na 50 pesos. So ang nangyari dito eh wala kami sa kanyang panukli, kaya ang Naguguluhan sa pagpalit-palit ng pera. Ang ginawa na lang ni ate eh, inawas na lang yung 10 piso doon sa binili niyang isang diretso na butong pakwan. Inawas na lang niya yung dalawang piraso kasi 5 pesos ang isa at 50 pesos ang isang diretso para nga hindi na maguluhan. Dahil nga wala kaming barya, gano'n na lang ang ginawa namin. So mga oras na to mga kasarap, eh nasa pagitan niya ng alas 9 hanggang alas 10 at wala pa kaming mga customer kaya kinabit na namin ni Ella. Sabi ko sa kanya, eh kabit na rin natin habang tulog pa rin yung anak niya. Eh nagtulong na kayo magkabit kasi mamaya may mga customer kami, baka hindi na yun maasikaso kapag ikinabit namin. Kasi mga kasarap, pag sumasampa ako sa upuan eh medyo nahihilo ko, naliliyo, kaya lalo na pagka magtatanghali na, mas gusto ko na nakahiga kasi yung ulo ko ay sumasakit, tsaka para akong naliliyo, parang yung pakiramdam ko umiikot yung paningin ko, lalo na kapag bigla akong nahiga, biglang naupo or biglang natayo. Siguro gawa nga yan ng pagkakabago ko sa aksidente. Pwedeng dahil sa siguro eh wala akong salamin. Dahil nga ang taas ng grado ng mga mata ko. Yung right side ko ay nasa 300 at yung left side ko ay nasa 175, kaya ang taas ng grado. Pero nung naaksidente nga ako, nabasag nga yung salamin ko kaya wala akong magamit ngayon. Tiis-tiis muna, baka isa rin sa mga dahilan kung bakit masakit ang ulo ko o naliliyo ko. Ayan na mga kasarap, yung mga anak nga, yung anak nga pala ni Ella ay nagising na rin. At buti na lang at malapit na kayong matapos dyan. So mga kasarap, yan na yung mga nakabit namin na binusa. Hindi na namin nilagay yung kabilang side nito, bali hinabaan na lang namin kasi para sa mga customer, para mas nakikita nila yung mga ulam na order nila. Mga kasarap, medyo maganda na rin siya ngayon tingnan. So yun lang mga kasarap, maraming maraming salamat. Bye bye!